Yan guys, mag-harvest din tayo dito. Medyo matagal na kasi din ito. More than 1 month. Kaunti lang yung nilagay natin dito na vermiworms. At ayan, nakita natin decompose na siya guys. Medyo makapal na yan. Yung mga granule dyan guys, oh, yan yung tae ng worms natin. Yan, oh. Yan. Pero nag-decompose na siya, oh. Kapal. Mga katawan ng saging ito guys, naghalo-halo. And ayan, nandyan yung mga vermiworms natin. Makapal na, oh. Lupa na siya, oh, nabuhaghag. Yeah. Tanggalan lang natin guys para kuan. Makapal na kasi. Malalaki yung vermiworms natin, oh. Nandyan sila, oh. Bawasan lang natin, oh. Gabundok agad yung <laughs> nakuha natin, ah. Kaya tinatakpan natin guys ng mga ganyan, no, kasi nahalukay ng mga manok. Yan, pag nabulok naman din yan, eh, fertilizer din. So hindi na din natin ito diniligan ng palagi kasi palagi naman umuulan. Oh, makaka-harvest tayo ng isang sako dito guys, oh. Ito yung African night crawler natin guys, oh. Tataba nila. Yan. Pero nagpapailalim kasi sila. Konti lang makita natin dito sa taas.
So ayan guys, unang harvest natin pero makapal na. Yun yung paa na natin yung <laughs> pang-harvest natin. Ito guys, lalagay lang natin siya sa sako hanggang sa matuyo. Tsaka yung maliliit na worms dito, lalaki pa sila. Makukuha natin siya. Makukuha natin siya kapag naggasagas. Butas na yung gamitin natin. <laughs> Kasi hindi tayo nakakuha ng ating gloves. Dati guys, gabundok lang ito na kuwan, oh, mga katawan ng saging at saka dahon-dahon. Ayun, oh, ayan, organic fertilizer na. Mga mahigit isang sako yan guys. Dami. So ayan, isang hollow blocks agad yung nabawas natin guys. So meron pa tayong tatlo. First harvest natin yan. Ito hindi pa natin natapos yan guys. Oh. Naging busy tayo eh. Puno yan dati pero bumaba na siya. So yan, isako lang natin yan guys.